Hi guys! Welcome back to our channel! At sa mga bago dyan, welcome to ChoFamily T V. Sana po ay mag-enjoy kayo sa video namin. For today's video ay uh, magpapariband ako ng buhok. Kasi yung buhok ko, eto oh, bumalik na sa dati. Dahil kulot talaga ako. Ipinanganak na kulot. Ayan, bumabalik na siya. Pero ano na to, lampas two years na yung pagkapariband ko dito sa Korea. Kailangan ko na siyang ipariband ulit para walang sabit. Kasi ang hirap suklayin itong kulot. Okay, so ipapakita ko sa inyo yung resulta mamaya ng aking pagpariband. Okay, papunta na tayo sa salon at magpapariband tayo ng buhok. Malapit lang siya. Paglabas ng main gate, nandyan na agad siya. Ilang hakbang lang. Dati yung una kong pagpariband, malayo siya dito. Kailangan mag, uh, biyahe pa. Kaya, ano, dito na lang sa malapit. Kahit maliit lang ito. Maliit lang yung salon dito. Hindi kagaya doon sa unang pagpariband ko na talagang malaki yon, yung Tone Hair. Doon ako dati nagpa-reband. So ngayon, dito lang sa malapit. Tingnan natin. Ayan. So dito tayo magpapa-reband. Ayan. So, yan, papasok tayo dyan. Tapos, magpapa-reband. Hindi ako marunong makipag-usap eh. <laughs> Paano kaya nito? Hmm.
Ito yung unang babad ng buhok ko sa medicine. Bawal mag-video sa loob, kaya nagpicture na lang ako. Yan ay machine para mas mapabilis yung pagbabad ng buhok sa medicine. Mainit po ang machine na yan. Ayan, may light siya at saka talagang mainit siya, lalo na kapag medyo ididikit mo yung ulo.
Eto guys, pangalawang lagay na ng medicine sa buhok ko. Kasi yung una, nang hinugasan na siya, ay ano pa rin, may natitirang mga kulot-kulot. Kasi nga dati akong kulot, kaya mahirap siyang i-straight. Kaya nilagyan siya ulit ng medicine. Tapos, dito na lang muna ako sa bahay. After forty minutes, balik ako doon kasi malapit lang naman para mahugasan na ito ulit. Mahirap talaga kang i-straight daw yung kulot. Kasi kailangan ng mahabang oras para ma-straight talaga yung... Okay lang naman kasi malapit lang naman. Uh, nakapunta ako dito sa bahay. Kasi kung doon nakakapagod mag, ano, maghintay doon, nakaupo lang. Tapos etong mga anak ko, hindi ko nakikita kung anong ginagawa. Ayan, ito nga oh. Ha? Tamo gusto? Pinakain ko ng saging. Tamo gusto?
So, eto, titingnan natin mamaya kung anong kalalabasan nito. Eto na guys yung resulta ng ating pagpa-rebond. Ayan oh. Ano, sobrang lambot. Ano niya oh, ayan. Sobrang lambot niya at natutuwa ako kasi yung ale, yung nag-rebond ay talagang grabe yung effort niya para ma-straight yung buhok ko. Halos isang oras siyang nagplansya nito. Kaya matagal bago natapos. Naglagay siya ng uh, yung medicine sa buhok. eleven fifty yata yon. Tapos binabad siya ng mga isang oras bago binanlawan. Tapos inulit siya kasi nung hinugasan na, dito, dito kulot pa rin yan. At saka hindi talaga siya ano, na straight. Kaya inulit niya, nilagyan niya ulit ng medicine. Medyo ginawa niyang strong para daw ma-straight. Ayun, binabad ulit ng forty minutes bago binanlawan. Ayan, satisfied ako sa resulta. Maganda siya kasi ano, sobrang lambot niya. Mas gusto ko ito kaysa sa dati na doon sa una kong pagpariband. Maganda rin, pero mas gusto ko ito, mas bet ko ito. Kahit maliit yung kanyang, ano, yung salon niya, siya lang yung mag-isa, pero maganda yung service niya. Ngayon, yung buhok natin ay hindi na siya mukhang nest. Yan. Na, na, naayos na din natin. Sinadya ko talagang, ano, matagal bago magpariband ulit kasi nga nanganak ako. Yung plano ko nga ay, ano, pagka two years old na yung anak ko, saka pa ako magpapariband ulit. Kaya lang yung asawa ko, ano, nangungulit na, na ayusin ko na raw yung buhok ko. Siya talaga yung nagpursige, laging nagsasabi sa akin na ipariband ko yung buhok ko. Kaya ngayon, eto, nagka-time. Ayun, sabi ko, sige. Kasi malapit lang naman. Edi, pwede kong iwanan yung mga bata sa kanya dito sa bahay. Tapos ako lang doon. Kasi kung kasama, mahirap. Kaya eto, ayan, na ano na natin, nabago. <laughs> Nabago ng konti. Yung buhok lang ang nabago, 'di ba? Kasi naging straight, pero yung mukha ganun pa rin naman. Wala namang nabago. Ngit pa pa rin. Pero okay lang yan kasi hindi naman ako, ano, beauty conscious kung ano yung meron ako, kung ano ako, kung ano yung hitsura ko, kung ano yung pagmumukha ko. Okay lang sa akin yan kasi ano, tanggap ko yan. Taos puso kong tanggap kung anong meron ako. Kaya hindi ko uh, gustong, ano yan, magkulorete, baguhin na, magpaganda na magpaganda. Although maganda rin naman syempre yung inaayos yung sarili. Pero ako kasi ano lang, Simpleng tao. Kung anong hitsura ko, kung ano ako, yun na yun. Hindi ako mahilig magpaganda talaga. Yung magkolorete pa ng mukha. Yan lang. Kasi kahit naman siguro mag-makeup ako or mag-ayos ako ng mukha ko, hindi na yan magbabago, di ba? Ngit pa pa rin. <laughs> Pero okay lang, masaya, di ba? Hanggang dito lang muna tayo mga kaibigan. Kita-kits tayo sa susunod na video. Bye-bye! Saranghaeyo!